Guys, kuha tayo ng pantanim. Palaya. Tingnan mo baka may hinog.
Tayo pantanim.
Kunti lang. Saan na yung plastic mo? Tinapon mo? Oh, palaya. Ang palaya.
Ano dyan?
Tanim ko. Baka nandyan. Silip-silip. Wala. Ito yata to.
Tingnan mo to. Ito to yung maganda, gagambang eki. To, ito yung maganda kinakatakutan nila. Yan o. Yan maganda yan. Maganda ko panlaban yan. Eh, yung lumalaki to, yung malaki.
Oo. Yung malapad.
Pero ganyan sabi, 33 lang. May ganito to kalaki oh. To. Ganito yung kalaki oh.
Huwag yan, ano yan?
Ito yung mga ano.
Nakakalason yan.
Baka ma-abit kayo ng tatas. Tanggalin ko lang yung mga tirik.
Diyan oh, sa Madre de Cacao. Ay pala to maganda ulingin oh, yung mga Madre de Cacao mo. Nag-uuling ka ba?
Hindi. Ano na yun?
Yan, dito. Yung maganda makuha mo sa bayabas. Matapang talaga yan.
Nahuhuli ka rin dati ng ganyan to.
Oo.
Ito, may sapot sa ilalim. Ano to? Ano to nalipad?
Yubyubin mo muna, baka may ahas.
Ano may sapot sa ilalim? Ito,
Yan, ganyan. Tingnan mo sa ganyan.
wala itlog.
Dito sa bayabas.
Yugyugin muna baka may ahas eh.
Eh, kuha tayo bayabas. Masarap yan eh.
Hello. Daming bunga bayabas oh.
Paano ito malalaman pag hinog na yung bayabas?
May dilaw.
Ah, dilaw na.
Hilaw pa yan. Ayun, pwede na yun oh, sa ilalim. Ito. Baka may ahas. Ayun.
Ano natin yan?
Ayun. Baka meron to.
Ano? Sapot. Kunin muna natin yung bayabas. <laughs> Yun, salamat po.
Wala.
Gas? <laughs> Gas!
Tigas pa? Hindi pa ganong dilaw eh. Ayan, wala akong zero dito ah. Tara dun, sa sagingan tayo maghanap. Ayun na yung sagingan nila eh. Wala, may daan pala dito. To, saan yung salokan ng tubig? Saan kuha ng tubig? Tubig. Malayo? Ha? Oo. Pangsaing? Kawayan. Kawayan. Hindi ka pa nakasaing sa kawayan? Sarap ng luto doon. Sarap. Ayan. Dito na kami sa may sampalok. Dito yung bahay nila tito dati. Oh, ayan. Ayan, oh.
Dahil dito makakagaganda.
Wala kang nakita. Wala. Ano tong kamuting kahoy mo? Tanim mo to? Ayun, dito ako maghanap mo. Madami.